For today's ganap nga, ipapakita at isha-share ko nga sa inyo itong bagong bukas nga naming business ni BEBU. Abe, pinilahan at dinumog lang naman kami sa unang araw namin dito sa Baliwag, Bulacan. Paano ba naman, two pesos lang ang halaga. Kayo nang dinig, sa halagang two pesos lang ay matitikman nyo na nga itong pinagmamalaki naming Baga Burger. Abe, pagdating nga namin dito ay napakarami na nga tao at napakarami na nga pila. Expected naman namin na pipilahan talaga kami. Paano ba naman two pesos lang ay pwede na kayo magmerienda, naksyuta? Nga nasambayan ng Pilipino sa amin, bakit wala na daw kaming ibang ginawa ni BEBU kung hindi mag-invest ng business? Wala na daw yata kaming balak magpakasal. Nga nang ini-invest namin na business ay gusto namin pangmasa, kagaya nga nitong Baga Burger na buy one take one, forty-five pesos lang nun ka pa. Ay talaga naman pipilahan yan kung ganyan kamura, lalo na ngayong araw, two pesos lang namin yan ibebenta. Kaya perfect kanta, naksyuta. Alam nyo ba guys na itong Baga Burger ang kauna-unahang grilled burger dito sa Pilipinas? Ito talaga ang matatawag nyong not your ordinary burger dahil ito nga ay iniihaw. Siyempre grilled nga eh. Actually, kung ayaw nyo naman ng inihaw, eh pwede rin naman kayo mag-request sa kanila na pwede nyo naman ipa-fried. Nakasanayan nga namin ni BEBU yung mga burger na nabibili namin ay mga piniprito. Eh iba pala talaga ang lasa kapag ka-grilled ang burger mo. Para sa akin, itong burger nila ay meron talagang kakaibang lasa na hindi mo mahahanap sa iba. Ay! Nga sa inyo, sa bango ba naman ang burger nila habang iniihaw? Eh, ewan ko na sa inyo kung di ka pang mapalingon. Inaman nga sa mga presyo nila, napakamura lang talaga at abot kaya ng kahit sino man, lalo na mga estudyante. Napakarami na nga rin nilang branches at talaga naman nagkalat na nga sa buong Pilipinas. Pero syempre, dahil grand opening nga ngayon ng Baga Burger dito sa Baliwag, Bulacan, eh nagkaroon nga sila ng promo na two pesos lang. At kung akala nyo ang two pesos nyo ay wala na nga mabibili, dito nga ay bibigyan pa kayo ng dalawang burger. Seselan ko pa kanta, naksyuta. Sabi nga nila, sa true lang tayo dahil napakasarap talaga nitong Baga Burger. Wala ngang halong Chenalyn, wala pang halong Emirut. Iba talaga ang lasa ng Baga Burger sa mga nakaugalian nating burgeran. Start na nga ang promo at magbenta ng two pesos na buy one take one na burger noong mga bandang alas kwatro na nga ng hapon. Alam nyo ba guys, yung iba dyan, alas tres o alas dos pa lang daw ay nakapila na para maabutan nga itong promo namin. Nakakatuwa lang talaga dahil dinagsa nga itong Baga Burger dito sa may Baliwag, Bulacan. Guys, lilinawin ko lang sa inyo na ang two pesos double burger nila ay pa-promo lang nila nung opening. Ay nuka, baka hanapan nyo sila everyday, so sobra kayo. Kahit naman kasi hindi two pesos yan, eh napakamura dahil sa double burger, forty-five pesos lang ang halaga. Actually guys, tumagal nga yung promo namin hanggang alas sais at napakarami na nga rin namin nabigyan ng mga pa-promo. Kahit tapos na nga ang promo namin na two pesos, ay napakahaba pa rin talaga ng pila at talagang hinihintay nila na maka-order rin sila. Alam nyo ba guys, dito sa Bulacan, eh hindi rin naman talaga ako masyadong kilala. Kaya for sure, hindi naman ako yung pinuntahan nila dito kung hindi itong burger na tinitinda namin. Grabe naman kasi, sobrang sulit talaga nitong Baga Burger dahil sa halagang forty-five pesos, eh meron ka pa palang mabibili na ganito kasarap. Pero ayun nga, bago nyo pa naman matapos yung video na to at bago nyo ako i-congratulate, eh hindi naman sa amin pagmamayari itong branch dito sa Baliwag, Bulacan. Plano pa lang din talaga kami ni Bebo na mag-franchise ng Baga Burger dahil nakita namin kung gaano kasarap at gaano kamura. Actually, naimbitahan lang din talaga kami ng mababait na mga owner nitong Baga Burger. Malay nyo naman, sa mga susunod na vlog namin, magbubukas na rin kami ng sarili naming Baga Burger. Naksyuta!
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!